Hi guys! Mapagpalang hapon sa inyong lahat. Good afternoon, good morning, and good evening kung saan man kayo nasa ngayon naroon. Dito muna ako sa ano, dahil sa aming balcony. Grabe ang lamig-lamig doon sa aming loob. Kasi yung amo ko, ano kasi yung amo ko, yung mainitin, lahat binuksan kasi tag-init na kasi dito, guys. Binuksan pa naman niya yung lahat ng aircon, Diyos ko. <laughs> Grabing init. Grabing lamig dun sa loob, para kami nasa freezer. Kaya nga dati yung amo kong, yung doktor amo ko nga, grabe, nag-aawayan sila ng yung amo kong babae. Kasi grabe nga mag-aano, bukas ng aircon. Lahat buksan niya, grabe. Tapos yung ano ba yan? Yung aircon pa naman dito ay centralized. Kung bubuksan yung isa, lahat na nabubukas. No, grabe ang lamig. Dito muna ako sa aming balcony, sa aming terrace kasi. Pa, medyo ano kasi talagang nangano yung mga balahibo ko. <laughs> Sobrang lamig. Akala mo na doon kami sa loob ng kwarto namin, nakabuluktot kami, nag-ano kami ng ano, ng kumot namin. <laughs> Grabing init dito, grabing lamig. Dito ang init naman, pero pag dito ka lumalabas, medyo na ano yung init mo. Lumalabas-labas kami dito. <laughs> Eh, di man buti kung dyan sa atin dahil labas ay sa labas. Eh, dito walang labas. Nasa 6th floor kasi kami. Dito lang kami nakaano sa ano, sa balcony namin. Dito kami guys ngayon sa dito sa balcony namin guys. Ito na yung aming balcony guys. Guys, dito kami sa balcony namin. Patingin-tingin dito. May ginagawa dito eh. Ewan ko ano naman kaya gagawin dito. May ginagawa dito eh. Ano ba ginagawa nila? Ito yung aming balcony guys. Yan ay, ang katapat namin ay Bellagio Restaurant. Yan ang Bellagio. Doon ay Corniche. Corniche na yun doon guys. So, kaya maraming mga building dyan ginagawa. Corniche na yan dyan, banda. Yan dito dati, ang ginagawa dito, yung racing car. Dito ginagawa ang racing car dati guys. So, diyan.
May ginagawa diyan yata. Ingay. Liparan yung ito. <laughs> Lakas ng hangin. Hindi masyadong ano naman, masarap yung ano, hangin niya. Hindi masyadong mainit. Parang na ano pa rin yung ano. Dito kami nakaupo pagka ano. Pag nilalamig kami, dito kami lumalabas. <laughs> Ay, nako. Medyo pa ano muna tayo. Yung kamote kong tanim, guys, oh, tinanggalan ko. Na naman siya, oh. Kakakuha ko lang yung kamote na yan, tumubo na naman siya. Yan ang munti naming hardin. Yan, guys. Tumubo na siya. Yan, tanim ko din yung mga halaman. Pero ito, binili ito sa labas. Ito lang yan. Maliliit na pa. Yan. May kamote ako dito din sa kabila, guys. Kaso lang, bakit ayaw lumaki? Ang liliit ng ano niyo. Kasi siguro hindi nainitan o ano ba. <laughs> Yan lang. Dati buhay pa yung amo namin. Ang daming halaman dito. Kasi itong amo namin lalaki, ang mahilig din sa halaman. Saka ano talaga, organized lahat yung ito. Ito, punong-puno ito. Dito, punong-puno yan dyan. Punong-puno yan sa halaman dyan. Tapos ang gaganda ng halaman. Nung namatay siya, nangamatay yung mga halaman. Kasi yung taga-maniho namin yung isa, magaling yun siya mag-alaga ng halaman. Eh ngayon, nung umalis na siya, wala na. Yung parang, ganda yung kamay niya mag-alaga sa halaman, guys. Kasi ano siya, maano talaga yung kamay niya. Kasi nang lago-lago yung mga ano, halaman dati. Punong-puno ang halaman dito, guys. Diyan, puno yan dyan, guys. Yan, yan, yan. Tapos meron pa nakasabit dyan itong halaman dyan. Nung umalis na siya, yung isa naming yung luma naming hardinero ang driver ang nag ano, asikaso dito. Ala nga, matay lahat. Yan, bumbilya na yan. Yan, bumbilya na yan. Ang laki-laki niya, lagong-lago yan. Kaso ngayon, tingnan mo, parang nagdidilaw na naman siya. Dilaw yung ano, hindi siya maano siguro yung driver namin isa, hindi maano sa halaman. Pero yung dati ng driver namin ang ano, yung ganda sa pag ano sa halaman.
Okay guys, bye bye. Thank you for watching, guys. Pasok na ko sa loob, guys. Kasi yung buhok. <laughs> Baka ano na yun, tawagin ako ng amo ko. Tulog yung kasama ko. Bye bye. Thank you for watching. God bless you all.